Ito ang bugtong nyo ha. Ito may premyo, isang tubig na 10 galon na malaki. Pag natamaan nyo to.
Eh!
Game, game. Oh, ito.
Kuya, ako eh. Ako naman dito. Ang dilim.
Ayan, ganda. Ayan oh. Game, dito na. Dito na oh. Ito na, dili. Ito na ang tanong. May dalang puti. Pag binayo, may katas. Ano to? Hindi.
Niyog! Bigas!
Ano, ano? Sige, ano pa? Ano?
Ano, kuya?
Niyog daw. Ano?
Ano ge?
Can you repeat it again?
May dalang puti. Pag binayo, may katas. Ano? Ano?
Ay, alam ko yung kuya.
Ano?
Yung harina.
Mali.
Ay, yung bigas nga na ginagawa.
Ano ba?
Yung niyog, yung ginaganon.
Kinakayod? Ano? Sige, ano sa inyo? Game.
Niyog! Niyog! Ginaganon.
Ay, yung pinipiga. Ayun.
Meron pa isang tanong. Ito ba? Dapat dalawa. Meron ba? Kapag pumasok,
Ha?
kaya mali ito. Kapag pumasok, umiigpit. Kapag hinugot, lumuluwag. Ano yon? Dalawa dapat.
Ulit, ulit, ulit.
Sige, game, ikaw. Kapag pinasok, humihigpit. Kapag hinugot, lumuluwag. Ano yon? Sige, oh.
Hindi ate, alam mo yan.
Sige, so may tubig na kayo.
Clue muna.
Oh. Wala na lang kulok-kulok. Isang tubig na kayo eh. Kapag ito natamaan nyo, kahit ito na lang, may tubig na kayo agad. Isang galon.
Ulit, ulit. Ano yan? Ano ba yan?
Kapag pumasok, humihigpit. Kapag hinugot, lumuluwag. Ano to? O sige, oh. Ano? Hindi ah, hindi bastos to. Bawal bastos dito. Hindi ko mabantay dito.
Dalawa-dalawa daw sagot eh, hindi kasi.
Hindi, yung isa, may dalang puti. Pag binayo, may katas. Ano yon?
Niyog nga yun.
Oh, ano?
Pero yung isa.
Yung isa ba, kapag pumasok, umihigpit. Kapag hinugot, lumuluwag. Ano to? Again.
Damit.
Oh, si Red na.
Kuya, kuya ako, kuya.
Game siya.
Ako alam ko na sagot.
Ah, dali.
Alam ko, tubig nga sabi mo. Alam mo sagot.
Sige, ano?
Sombrero.
Hindi. Kapag pinasok, humihigpit nga.
Ay,
Kapag hinugot, lumuluwag. Ano yun? Oh. Sige. Oh.
Zipper!
Hindi. Malapit na sa zipper. Yun. Malapit na doon.
short.
Oh, sinturon. Yung isa, isa na lang. Isa na lang. Ito. Isa, isang tubig na lang.
Ah, may tubig na ako eh.
Oo, meron pa. Isa kalahati na. Isa pa. Kapag may dalang puti, pag binayo, may katas. Ito, isa.
Ikaw.
Ikaw.
Niyog!
Oh, tama, niyog yun.
Oh, niyog!
Di may tubig na kayo.
Niyog.
Ay, may tubig kayo. Mamaya.